Kinky. Lookalike ng Hollywood actress na si Angelina Jolie, pinilit na makipag-sex sa kanyang isang taxi driver. May tanong kami para sa mga lalaki. Anong gagawin niyo kung humingi ng sexy time sa inyo si Angelina Jolie? At kung gumamit siya ng kutsilyo sa paghingi nito? Yan ang ginawa ni Luminita Perijoc ilang taon na nakalipas sa isang taxi driver sa Tulcea. Matapos ang isang araw ng pag-shopping, nagtawag ng taxi si Luminita. Na-type niya ang taxi driver na si Nickolae Stan. Kaya nagbigay siya ng isang offer na hindi matanggihan ng lalaki. Dalawang beses silang nag-sex, pero nang hindi na nakayanan ni Nickolae ang pangatlong beses ay nagalit si Luminita at sinaksak ang lalaki. Nakatakas si Nickolae at binarricade niya ang kanyang sarili sa isang banyo at nagtawag ng pulis. Sinabi ni Luminita sa korte na ang taxi driver ay isang rapist, pero hindi siya pinaniwalaan ng judge at siya ay nasentensyahan ng 5 taong pagkabilanggo. Pero nauwi sa warning ang sentence dahil si Luminita pala ay nasa mabigat na medication noong panahon na nangyaring insidente.